Mister President, kung ayaw mong questionin ka at tanungin ka ng mamamayan at pasagutin ka sa mga bagay na malinaw na may mga paglabag sa batas at may malinaw na gumagamit ng abuso sa kapangyarihan, you better resign from your office as the president of this country and go back to private life. Magandang gabi, maraming salamat sa aking mga kasamahan sa Kingdom of Jesus Christ at uh, the panel na bumubuo sa media briefing na ito at sa sambayanang Pilipino. Ang gobyerno ay dapat lamang tinatanong mama, ng mga mamamayan. Kung ayaw mong tanungin ka, Mister President, umalis ka sa pagkapangulo at bumalik sa private life. Ang gobyerno ay may tungkulin at may pananagutan sa mamamayan. Mga katanungan na valid at legitimate, mga issues na dapat niyang tugunan mula sa mamamayan. Ang gobyerno ay dapat sumagot ng maayos at hindi siya pwedeng maging pikon. Sinabi niya ni, Ma- ni Pangulong Marcos Junior, mga kababayan, ano daw ang motibo ni Pastor Quiboloy na mga nagko-question kung bakit kino-question ang pagpatong ng sampung milyon at tigi-isang milyon kay Pastor Quiboloy at sa mga leaders ng S M N I. Eh, sumusunod lang daw sila sa batas. Dapat sumunod din daw sa batas si Pastor na isang pugante. Very unpresidential po ito. Una sa lahat, Pangulong Marcos Junior, ang hindi po ba ninyo pagbayad ng two hundred three billion pesos na buwis sa ari-arian ng inyong pamilya na dineklara ng Supreme Court at sinisingil sa iyo ng bayan, pagsunod ba yan sa batas o hindi? Tanungin nga, tatanungin ka ngayon ng mamamayan. Paano mo itinatanggi ang isang final and executory decision ng Korte Suprema, pinakamataas na korte? If you are the president, you are highly expected to follow the law by every doctrine of the law sapagkat mandato mo yan bilang Pangulo ng bansa. Hindi nyo binayaran at hindi mo binabayaran at hindi nyo kinikilala ang two hundred three billion pesos accrued estate taxes ninyo. So si Pastor Quiboloy ba at ang Kingdom of Jesus Christ ang lumalabag sa batas o ikaw bilang Pangulo ng bansa? And that is a criminal accountability on the people kasi tantamount yan sa tax evasion at criminal offense yan. Ang paglalagay po ba sa utos ninyo at ng inyong pinsan at ng mga alipores mo, mga advisors mo, ng traktora at mga bulldozer sa Freedom Park, pagsunod ba yan sa batas? Para i-deny ang peaceful assembly and freedom of expression ng taong bayan na nasa konstitusyon? Ang inyong pagpapasarado sa S M N I at kinukonsinti mo ang illegal na order ng National Telecommunications Commission in spite na may batas ang S M N I at nagbibingi-bingihan at nagbubulag-bulagan ka. At ngayon, magdidemand ka kay Pastor Quiboloy at sa Kingdom of Jesus Christ at sa mga kapanalig nito na sundin ang batas. Ikaw ang lumalabag sa batas at ikaw ay hahatulan ng mamamayan sa ginagawa mo.
Mister President, kung ayaw mong questionin ka at tanungin ka ng mamamayan at pasagutin ka sa mga bagay na malinaw na may mga paglabag sa batas at may malinaw na gumagamit ng abuso sa kapangyarihan, you better resign from your office as the president of this country and go back to, pub- to private life. Because hindi ka nababagay sa gobyerno kung ikaw ay ayaw tanungin at ayaw sumagot sa mga tanong ng taong bayan. Yun po ang hahatol sa iyo ay mamamayan. At marami pa po mga kasama ko ang maglilinaw. Pero klaro po, ang pagsunod sa batas, una sa lahat, hindi po yan lagos sa ilong o lagos lang sa tainga. Ginagawa po yan. Gawin mo muna ang pagsunod sa batas sapagkat malinaw ang mga paglabag mo sa batas ay nangangahulugan din ng gobyerno mo ay tama lang ang deklarasyon ng Kingdom of Jesus Christ last time. Your government has become not just a miserable failure, but one of a lawless government.